You call me señorita. I wish I could pretend I.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, usap-usapan ngayon sa social media. Ang kanyang pag-unfollow, di umano, sa Careless Music, at pag-unfollow di umano, kay James Reid. Ito ngayon, ang pinapakalat ng mga Marites. Pero ang katotohanan, naka-follow pa rin po si Liza Soberano kay James Reid. Kaya wag na po gawan ng isyo si Liza Soberano. Isa pa, yung pinapakalat ngayon, na umalis na si Liza Soberano sa pamamahala ng Careless Music. Ay karapatan yon ni Liza Soberano, kung totoo man, na di na siya nag-renew sa nasabing management. Wala pa naman tayong basehan kung totoo ba yan o haka-haka lang. Pero marami ang natuwa, lalo na ang fans ni Liza Soberano. Kung totoo, na di na nag-renew ang dalaga. Kasi mula nandyan daw si Liza Soberano sa pamamahala ng Careless Music. Sinisiraan na ang dalaga ng mga bashers. At nililink si Liza Soberano sa C E O ng Careless Music na si Jeffrey O. Ito ay pawang paninira lamang sa pangalan ng dalaga. At never nakipagrelasyon si Liza Soberano sa iba. Ang una at huli nitong boyfriend ay si Enrique Gil. Si Enrique Gil, ang unang boyfriend ni Liza Soberano at first kiss nito in real life. Pero kahit ano pa ang paninira kay Liza Soberano, ay nanatili itong mabait at mapagpakumbaba. At lalo tuloy tumibay ang relasyon nila ni Enrique Gil. Gaya ng sinabi ni Enrique Gil sa kanyang interview, na super super healthy ang relasyon niya kay Liza Soberano.
Yeah, yeah, yeah.